So ayan po mga lods, usapang pangmotor naman po tayo ngayon. Para po sa mga may motor at sa mga bibili pa lang po ng motor, ayan, pwede nyo pong panoorin tong video na to at baka dito mga idol ay andito po yung kailangan nyo. Ngayon nga po mga idol, for today's video ay maghahatid po tayo ng mga order po sa atin. Bali sinabay ko na rin po yung pork na pang bike. Nakasama rin po kasi yan sa order po sa atin na platinum na pork oil. Yan, kagaya niyan mga lods, another order naman yan. Yun pong naunang order po sa atin ay twenty peraso. Ngayon naman po ay sampung perasong pork oil. Ayan po mga idol, para po sa gustong umorder ng pork oil, andyan po sa comment section yung link na pwede po kayong mag-order. Yan pong platinum na pork oil mga idol ay ayan po ay isa sa pinakabenta sa amin, sa amin pong online shop. Ngayon nga po mga idol, bago ko po ihatid sa J N T yung order sa amin, ay nagpagawa po muna ako ng waybill dito po sa may Visayas. Ayan na nga po, andito na po tayo sa J N T. Ngayon mga idol, napansin ko nga po na wala na po ulit tayong stock. Kaya mag-o-order na po ulit tayo niyan mga idol. At ito na nga po mga idol, dumating na po yung ating order na dalawang box na platinum na pork oil. Hindi naman po ako nag-o-order ng sobrang dami sa ating supplier. Hindi naman po kasi ganun kalakihan yung shop namin at wala po akong paglalagyan. At saktong-sakto nga po yung deliver natin ngayon kasi meron naman pong nag-order sa atin. Kagaya nga po mga idol, nung sinabi ko po sa inyo kanina na talagang mabenta po yung platinum na pork oil na yan sa amin. Kaya nga mga idol, para po sa mga gustong mag-reseller nitong platinum na pork oil, pwede nyo po kaming kontakin sa aming Facebook page. Para naman mga idol, pare-parehas din po tayong kumita. Pwede nyo po yung gawing sideline mga idol kung sakaling meron po kayong trabaho. Sa hirap na nga po ng buhay ngayon at sa mahal po ng bilihin, ay minsan ay hindi po sumasapat yung ating kinikita. Ngayon naman mga lods, flex ko lang po itong aming Motul na scooter engine oil. Yan, meron po tayong eight hundred milliliters, in-, scooter na one liter, pati na rin po mga idol, ito po para sa decambio na one liter. Motul na three thousand plus na one liter. Sa mga naghahanap naman po ng mga gulong mga idol, ito naman po ang ating quick tire na gulong, dumating na rin po. Yan, meron po tayong size seventeen, saka po size fourteen. Tapos yan mga idol, kung naghahanap din naman po tayo ng Castrol na brand na engine oil din po. Meron din tayo niyan mga lods. Meron po tayong Castrol Power one, one liter, ten W forty, at meron din po tayong Castrol Acti-, Active na one liter, twenty W forty. Tapos meron din pong eight hundred milliliters niyan, pati na rin po, ah, Power one na eight hundred milliliters. Ngayon mga idol, meron din pong bago. Ito po, Castrol Power one na scooter, one liter, meron din po tayo. Pati na rin po, ah, Castrol Scooter Gear Oil. So ito na mga idol, yung pinakapanghuli namin at bago po kami magsara ay dumating na po yung deliver namin. Ayan po talaga yung pinakamabilis maubos sa amin na langis o yung engine oil po ng motor. Buti na nga lang mga idol at dumating na po yung deliver natin kasi talagang walang wala na rin po tayong stock niyan. Yan mga idol, ang order po natin ay R S eight.
Yan, scooter. Yan, meron din pong R nine. Saka po original na B S one. So ito na po mga idol yung R S eight na fully synthetic na R nine na eight hundred milliliters. Tapos ito naman mga idol yung scooter. Isa sa pinakabenta talaga dito sa aming shop. R S eight scooter na eight hundred milliliters. Talagang mabilis maubos yan mga idol, kaya ang in-order ko po niyan ay dalawang box. Pero saglit lang din yan mauubos mga idol, kaya sa mga naghahanap po ng R S eight, uh, pwede na po kayong pumunta sa aming shop. Ayan, meron din po tayong R S eight scooter, one liter. Ayan po mga idol. Tapos ito po yung B S one na original. Yan, two fifty milliliters. Ayan po yung palatandaan na original po yung B S one. Tapos mga idol, ayan po, uh, dinisplay ko na rin po yan para kinabukasan ay chill-chill na lang po tayo. Para naman po sa mga magtatanong kung saan ang aming shop, dito lang po kami sa number thirty-one Central Avenue, Barangay Culiat, Quezon City.